One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. Ang bilis ng araw, Tuesday na agad. So, ngayon, marami tayong chika. Pero syempre, bago tayo chumika, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat ng bonggang-bongga, sa mga bumati ng birthday ko. Talagang walang sawa ang pagbati ninyo. I really appreciate, guys. And then, sa mga sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog na talaga naman nakakataba ng puso, maraming maraming salamat. At hindi lang yon, syempre kay Christine Ann Perez na talaga naman sa Ate Christine, sobrang love niya ako. So, yon. And then, dahil love ninyo ko, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una nating chika, Miss Thailand nangunguna sa botohan pagdating dito sa Miss Cosmo. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, ang bongga. So, yon. Ang bongga-bongga ni Thailand talaga namang umariba pagdating sa botohan, followed by Cambodia, and then, of course, si Vietnam. Yung mga malalakas sa botohan, Philippines, ano ba? <laughs> Bumoto kayo. So, mahina na ba talaga ang boto ng Pilipinas pagdating sa botohan? Kahit dito sa Miss Cosmo, mukhang nangihina tayo. So, wala si Ahtisa Manalo sa botohan. Kaya guys, sana patuloy po natin suportahan ang laban ni Ahtisa Manalo. So, yon. So, congratulations naman sa mga nangunguna. So, ang hirap habulin ng boto nila. Carry lang yan. Hayaan natin sila na mamayagpag sa botohan na yan. Pero, syempre, wag sana natin, wag sana natin pabayaan ang ating pambato dahil, alam mo yon, dito nakikita ko ano ang lakas ng bansa. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, bagong photoshoot ng mga Bagong reyna ng Miss International Queen, anong masasabi mo sa beauty nila? Well, ayan na, lumabas na ang tunay nilang ganda. Ang ganda-ganda ni Miss Vietnam talaga. Grabe, sobrang panalo. At yung winner din, hindi rin nagpakabog. Iba talaga, no, pag nag-makeup talaga ang Thailand, sobrang gumaganda talaga yung reyna. So, ang ganda ni Miss International Queen, tapos ang ganda din ni Miss Vietnam na second runner-up. Alam mo kung si Vietnam yung nanalo, parang feeling ko talagang panalo talaga ang International Queen. Pero syempre, congratulations kay Vietnam. Talagang isa din Diyosahan. So, para naman sa sumunod natin, chika, ano masasabi mo? Pambato ng Zimbabwe, Mama Sam, tingin mo, makapamasa, makapasok kayo sa semifinals ng Miss Universe? Well, isa siya sa mga maituturing ko talagang very empowered woman. Pagdating sa com skills, pagdating sa orahan, iba talaga yung beauty niya. Pero syempre, kailangan niyang patunayan sa Miss Universe na talaga yung totoong lakas na meron siya. Dahil alam naman natin ang Miss Universe, my gosh, di ba? Bukod doon sa kailangan maganda ka kahit hindi ka empowered. Charot! So, kahit hindi ka makuda, basta may beauty ka. So, yon. So, ako masasabi ko, hindi ko alam, hindi ko makaka, hindi ako makakasiguro dyan kung eto ngang si Zimbabwe ay uusag ba sa kompetisyon ng Miss Universe. Dahil alam naman natin na ang Miss Universe, bukod doon sa galing mo talaga kumuda, kailangan talaga face value. So, yon. Hindi ko naman sinasabing hindi siya maganda. Maganda siya. Kaya lang, ang daming magaganda ngayong kandidata dito sa Miss Universe. At baka hindi mapansin ang beauty niya. So, yon. Pero syempre, good luck dito kay Miss Zimbabwe. Nag-hope ako na sana makaariba siya ng bonggang-bongga sa competition ng Miss Universe. So, medyo nakakaloka, di ba? At ito ang sumunod na chika, pambato ng Guatemala, Mama Sam. She's pregnant. So, tingin mo, Mama Sam, lalaban kaya siya ng Miss Universe? Well, ang tingin ko, naloka ako dyan. So, yan. Ayun ang tingin ko na parang, ha? Totoo ba yan na lalaban siya dito sa Miss Universe? So, nawindang ako. Kasi, syempre, six months yung tiyan niya pag dumating na yung Miss Universe. At masasabi ko na parang, paano to, i-allowed ba nila yan? Papayag ba ang organization? Ah, tingin mo ba, dapat ba talaga nilang parampahin ang six month, six months pregnant dito sa entablado ng Miss Universe? Ayun yung mga tumatakbo sa utak ko. So, hindi ko alam, pero naluloka ako. But sabi ko nga kanina doon sa live ko, kailangan tanggapin talaga natin yung pagbabago ng Miss Universe, yung diversity ng mga kandidata dito. Ayan talaga ang mga Nakakalokang eksena. So, para siyang circus. Pero, sabi ng ganon, ganito talaga ang bagong mukha ng Miss Universe at wala tayong magagawa. So, dapat Miss Guatemala National Director, dapat inassist niya ng maayos na, di ba, parang ang hirap kasi na yung kandidata, alam mo na sa delikado, saka hindi yun eh, may buhay na another na, alam mo, sinisave siya. So, ayun. So, dapat talagang doble ingat. Ako para sa akin, hindi ako san-ayon yung ganito. Okay na yung may anak, okay na yung may asawa, pero wag naman sa pregnant, <laughs> di ba? Kasi kawawa yung baby, baka kung mapaano yung nanay, di ba? So, yon. So, isip-isip din pag may time universe. So, yon. Pero feeling ko naman, baka mamaya ang palabanin na dito yung first runner-up. Pero kung ganon, eh sana pinanalo na lang nila yung first runner-up, <laughs> di ba? Diyos ko, windang talaga ako dito kay Miss Universe Guatemala. So, tingnan natin kung ito ba ay join, ito ba ay maglalakad ng malaki ang tiyan, o baka magtupis pa yan, <laughs> charot. So, yon. So, nakakaloka kung iisipin mo. Anyway, good luck. So, yon. At good luck din sa mga kandidata. At hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kanila. Maybe, ano, uh, tawag dito? Basta magkakaalaman yan <laughs> sa Miss Universe. So, naloloka ako pag yan yung pinag-uusapan. Para naman sa sumunod ng chika, pambato ng Davao dito sa Mutya ng Pilipinas, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Well, ang masasabi ko sa beauty niya, ang ganda-ganda niya. So, tingin ko mukhang ito yata ang makokoronahan ng Mutya ng Pilipinas para sa Miss Intercontinental natin ngayong taon na to. At kung sakasakaling ito ang mananalo, ang masasabi ko lang, ang bongga, ha? Ang ganda ng beauty niya. So mukhang corona ang maibibigay dito at mukhang corona ng international ang maiuwi niya sa ating bansa kung ilalaban siya. But photos pa lang naman yung nakikita ko sa kanya. Hindi ko pa nakikita talaga yung galawan niya. But in fairness naman sa Mutya, dahil ang mga pambato nila ngayon ay talaga namang masasabi ko, oy, ang gaganda, di ba? So, yon. Kaya good luck dito sa pambato ng Davao para sa laban niya sa Mutya ng Pilipinas ngayon taon na to. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, fair ba ang laban ng Miss Universe kina Frankie, uh, Frankie Russell and then kay Miss Guatemala na pregnant? To be honest, Ayun nga, yung pregnant woman, pinapasok nila sa Miss Universe. Tapos, itong si Frankie, hindi. Eh, ang problema dito kay Frankie kasi, ah, nag-ano siya, nagpa-sexy siya sa movie. Pero, sinasabi ng Miss Universe na diverse sila. So, paano naging diverse kung ang ganong eksena ay hindi allowed sa Miss Universe, pero allowed ang transgender, allowed yung ano, tawag dito, plus size beauty, allowed ang married woman, overage, o di ba? Yun lahat din ng mga danger na para sa pagkatao ng isang babae ay pinapasok nila sa Miss Universe, katulad na lang na ng no age limit. So may mga sumasali talaga ng mga senior citizens sa, sa pageant na hindi ko alam ano ba to, naglilibang lang ba sila? Pero syempre yung health nila, di ba? Yun yung concern. Ganon din yung married, di ba? Syempre, ah, dapat nag-aalaga siya ng anak niya. At ganun din syempre yung pregnant na talagang delikado para sa isang babae na sumali sa pageant. So, eto talaga, naluloka talaga ako sa kanila ng bonggang-bongga. But I hope na sana mabigyan naman ng chance etong si Frankie na makapag-compete sa Miss Universe kasi depressing talaga para sa side ni Frankie, di ba? So, yon, ano ba? Nakakalorky. So, nawiwindang talaga ako sa mga ganyang eksena. At para naman sa sumunod natin, chika, mas nakakaloka, Miss Malaysia nagbigay na ng statement para sa kanyang public apology dito sa ginawa niyang issue dito sa Miss International Queen nung nakaraan. Sabi nga ni Pia Wurtzbach ba, think before click, <laughs> di ba? So, sasabihin ko naman, think before you say. Kasi syempre, minsan pag nagpapadala ka talaga sa emosyon mo, kung ano-ano talaga ang masasabi mo, lalo na pag naka-live ka, matitrigger ka talagang magsalita ng hindi maganda. So, sabi ko nga, dito nakitaan ko na hindi makalakas maging reyna etong si Miss Malaysia sa eksenang ginawa niya. Tapos, ang pinakanaloka ko doon, nung hindi siya nakapasok sa top twelve, kumuda siya ng kumuda na against sa mga organization ng Miss International Queens, kumbaga sa mga staff. So, yung mga nakikita niya ng mga maliliit na bagay ay talaga namang pinalaki niya. Kumbaga, dahil lang sa hindi ka nakapasok sa semifinals, eh kailangan ba ganyan yung maging attitude mo? Pero ang sinasabi niya, maging voice daw dapat kapag yung may mga ganitong insidente. Dapat lumugal ka rin sa tama. Dapat alam mo din yung limit para hindi ka nalalagay sa alanganin. Kasi sa sitwasyon na yan, katulad niyan, Hmm, pwede kang malagay sa alanganin, di ba? Nasa ibang bansa ka, pwede ka nilang maikulong, pwede ka nilang maano. Kumbaga, sana naisip niya yon bago siya kumuda ng kumuda ng bonggang-bongga. And then, makakasira din sa pagkapa-, sa pagkatao niya. Kasi syempre, parang hindi naman bobo yung ibang tao na parang alam mo yun, na parang kumuda ka ng kumuda eh, kasi hindi ka nakasama sa semifinals, tapos ngayon kung ano-ano sasabihin mo. Kasi kung babalik rin natin yung sitwasyon, paano kung nakasama siya sa semifinals? Paano kung siya ang naging Miss Inter- International Queen? Ganyan kaya ang sasabihin niya sa organization? So, yun. Ayun lang. Malinaw yun dyan. Syempre, hindi. Di ba? Syempre, maganda at puro papuri ang sasabihin niya. Sabi nga ganon, huwag kang magpapadala talaga sa emosyon mo kapag mainit yung ulo mo, kapag galit ka, kasi talagang marami kang masasabi. So, yon. Kaya ngayon, public to apologize, ang drama mo naman, <laughs> no, di ba? So, medyo nakakaloka. But, uh, naiintindihan ko dahil may pinagdadaanan, may pinaghuhugutan, masama ang loob. Pero sana next time, maisip niya muna yung mga bagay-bagay dahil pwede din ito makaapekto sa personal na buhay niya. So, yan! But, para kay Miss Malaysia, mabuhay ka, Malaysia. Truly Asia. <laughs> So, yan. So, nakakaloka. Anyway, uh, good luck sa next plan niya kung saan man siya sasaling pageant at sana may natutunan siya sa mga bagay-bagay at sana nakita niya rin yung sarili niya, di ba? At good luck, di ba? Good luck, good luck. Kasi ganun talaga. Ano to eh, competition to. May nananalo, may natatalo. At kapag natalo ka, hindi naman ibig sabihin nun ay dayaan na agad. <laughs> So, yun. Kumbaga, parang i-accept mo din kung ano yung kulang sa, sa pagkatao mo, di ba? So, yun. So, congratulations pa din and good luck. So, yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo, ready ready na para sa corona ng Miss Cosmo. So, tingin mo, Mama Sam, ano ang dapat at hindi dapat gawin ni Ahtisa Manalo? <clears throat> Siyempre, yung paghahanda para sa competition, ayun yung dapat niyang gawin. At talagang kailangan ng maiging plano, strategy game para sa laro, at saka higit sa lahat, syempre, tiwala sa Diyos. Di ba? So, yun yung napaka-importante. And then, yung hindi niya dapat gawin, yung magpakain siya doon sa pressured. Kasi, pag pressured ka, hindi mo makukuha yung corona kasi hindi ka makakapag-perform ng bongga. So siguro nandoon lang sa tamang timpla, tamang galawan, at higit sa lahat, ma-enjoy niya yung momento. Ma-enjoy niya yung laban. Kasi yun naman yung dapat niyang gawin.
Para mas makapalo pa siya doon sa corona. Diba? So, yon. So, good luck kay Ahtisa. And of course, kailangan ni Ahtisa ng suporta ng sambayanan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Sana makaboto kayo doon sa kanilang ano botohan at matulungan natin ang ating pambato na si Ahtisa manalo. Huwag natin pabayaan si Ahtisa sa laban niya. Kumbaga, sumuporta tayo, tulungan natin at ayun, ipagdasal din natin. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!